Ah, hello mga Lods, naana po ko bisita. Wala sige gini siya balik-balik na mga Lods. Ah, ah Johnny Boy, ah, shout out, shout out, shout out, ah, Johnny Boy ang sabihin.
Shout out kong Johnny Boy diha taga Luyo sa kuan.
Yung isa pa.
Luyo sa pa. Manay laha og ni Vince Plastico. Pre, shout out mga pre.
<laughs>
Diya na pod ko diri ni bisita na pod ko sa farm ni at mag u uma.
Ah, shout out ko no, grabe ko ano yung mga fans oy. Nindot-nindot jud ko ana. Nindot jud natay kuan ba celebrity nga bisita ba kay daghan kay fans.
Salamat. Magyod. Yay.
Mm. Katong iyang mga kuan kay pang shout out mo to mga celebrity po sa Pikas Channel.
Yay.
Ah. Kadar bitaw.
Manay sabaan kayo sa mga comments.
Si Oh, si boss kay nagkuan. Kuha na pod siya. Ang katong kuan sunod karong sunod semana siguro. Nana inyo ha. Katong duha ra nga akong gi kuan promisan. Kaya ang sa sunod uh, wala pa. Kadto pang duha nga nag-reserve. Uh, gamay ra magkuan ron. So asa ang imong sudlanan?
Akong oras na.
<laughs> Nabili na sudlanan lodi. Oh, so katong mga kuan diha ah, ganahan ani nga bread, Peking ducks. Oh, pa jud. Uh, reserve pa. So, uh, very cute and very adorable. Ang cute kay mga lods, six days old na mga lods. Six days old and very cute white call. It's called Peking duck. Hmm. Kuha boss. Ikaw kuha para uh, mangunay ka mismo. Uh,
Kuha na ko mga idol ha. Nilapat na ko.
dugay gina kompleto ning ordira kay nadiskuido lagi nang na unsa na gamay ra og hatching ba.
Gamay rag hatsing.
Oh, gamay ra hatching rate siya tungod sa uh, molting season unya ato lang ihaw na kong laki.
Na litson.
Mm, nalitson.
Hmm, na.
Uh, okay, okay kaayo.
Ay, ay palitan.
So kapila na kayo balik niya, parang kadaghan na gid siya nagbalik diri ba.
Daghan na. Mga ka twenty na karo.
Hmm. Oh, totoo kay ra ko na niyo, grabe kay na ko kuan eh.
Shout out mga ka-viewers diha.
Ah, <laughs>
Subscribe mo tanan.
ah, salamat, salamat, salamat.
Salamat mga ka-idol.
Ah.
Tuin.
Kani Renz B, mataas pa man. Ang taas pa man ang followers nako, six thousand kapin no followers ako
<laughs> Binuang.
six thousand bitaw.
Extension Wah, busy kayo.
Ako ah three thousand ro ni ako followers at eh.
Taka ra tong kuan.
Lopi ko nila. Uh, sabi na na, na.
Yabang na. So, follow mo ani mga idol, mag-uuma. Kay daghan kini siya mga kuan diri, mga klase-klaseng binuhi.
Mm, eh kabuntag pwede na sa mo bisita nako live every morning nako. Uh, live every morning mohatag tag mga ginagmayng tips sa mga kuan, mga farmers na to, pagtambal, pagbuhi ana na ba ginagmay lang god.
Mao gyud.
Uh, kuto ra to na ma na mauhan pod.
Mga tips nga kuan ba? Mga lisod nga mga tips ba?
<laughs> Sa to mga lodi, sa padong na siya muli, di na ako sundon sila ha kay <laughs> Salamat, dog. Thank you, thank you kayo. Sa pa naka-follow na, palihog ko. Abi na sa mga followers ni Boss. Oh. Eh, six thousand, bisag bahin na lang one thousand na niya. Okay na ko. Abi tao, thank you kayo ah. Thank you kayo. Sunod na pod. Daghan na yung mga bisita na ko rin. Usahay, di mabidyuhan kay busy lagi. Wag dagan-dagan eh.
Mga artista mo bisita diri mga ka-idol.
Eh. So thank you kayo. My lods, thank you.